Batang dandan sa mundong kinagagalawan, pagmasdan ang larawan ng itsurang nagmamalakas. Di pwedeng mabulag, makinig sa tamang tinig. Wala kang mapapala sa taong walang kahulugan. Huwag hahayaang magaya sa iba, kawalang sala. Halika na, tuklasin ang mundong puno ng isip hangin. Halika na, tuklasin ang mundong puno ng isip hangin. Bata na paano ka? Duguan, luhaan, nasaktan, sugatan ng kamay. Di alam ang gagawin. Pwede bang magpalaya ka ng mga takot sa iyong isip na pilit dinidikit ng kamatayan? Oh, di ka nag-iisa. Huwag hahayaang magaya sa iba, kawalang sala. Halika na.
Hinto! Saan ang sidula mo? Wala pa po! Bumaba ka!
Senri, maaari ko ba kayong tulungan? Hindi ko akalain na si Simon at si Ibarra ay isang tao lamang. Sabi nga ng mga praile, ikaw daw ho ang nagpapayo sa sapilitang paggawa. Ano ang nangyari sa Ibarra na aking nakilala?
Hindi mo na ako dating kilala. Ginagamit ko na ang aking pag-iisip.
Nais lang naming mga estudyante ay makapagpatayo ng akademya.
Ha? Nagbibiro ka ba? Ba't mo sinusulong ang Espanismo? Hindi batayan sa pag-unlad ng bansa sa pagsasalita ng wikang Kastila. Ikaw ay isang Pilipino, mag-isip ka. Magandang hapon, Teleporo. Maaari ko bang magbenta at libre ng alahas sa inyo?
Parang hindi naman totoo yung mga gold na yan. Kaya nga.
Natitiyak ko na hindi niyo gusto ang mga batong huwad lamang. Natitiyak ko rin na mas gusto niyo ang brilyante.
Diamante? At antigong bato? Yan ang gusto ko.
Kami rin! Aba, magkano po ba?
Yun ang regalo ni Maria Clara, yung may brilyante at napakagandang ginto.
Ang buong katawan ay nakalatag ng lason.
Katulad ng Pilipinas. Sa loob ng isang oras, magsisimula ang himagsikan sa pamamagitan ng ito. Na ako'y nakahanda at natitiyak ko ang aking tagumpay. Rito ako upang ihandog ang dalawang bagay. Ang kamatayan o ay iyong kinabukasan.
Aking kamatayan?
Si Maria Clara, ibig ko siyang iligtas.
Si Maria Clara? Huli na po kayo. Huli-huli kayo sa balita.
Bakit? Bakit?
Patay na po si Maria Clara.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Buhay si Maria. Kailangan mabuhay si Maria. Maria.
Nasaan ba ang asawa ko? Gusto ko siyang makita buhay man o patay. Sapat na po siguro yung 10 taon para mag-asawa muli. Anong tingin mo kay Juanito?
Masiyahin, mapagbiro.
Naku, Tiya, nahulog ang alahas mo.
Oh, nasaan?
Mabuti naman at nakapanahon tayo magpag-isa. Galit ka ba? Dahil ba kay Juanito? Si Tia lang naman ang may gusto sa kanya. Ikaw nga, kahit kanino mo na lang ibinibigay ang tingin mo.
Sa tuwing nakikita ko ang kabundukan, ramdam ko ang kalayaan. Pangarap kong makita ang bayan na masaya at maunlad.
Pangarap, sabi ni Tia, imposible yon.
Isa naman kasi siyang hangal, hindi siya mabubuhay ng walang alipin. Mahal kita, Paulita. Kung mamamatay man ako sa aking paniniwala, mamamatay akong maligayang ipinaglaban ang ating inang bayan.
Paulita! Paulita! Halika at umuwi na tayo.
Huwag kang mag-alala, Huli. Nandito lang ako. Padre!
Kwais, Iha, ano ang maitutulong ko sa iyo?
Nakulong ko ang aking nobyong si Basilio at kailangan ko ba siyang pakawalan?
Maaari kitang tulungan, Iha. Susulatin ko ang Alparis at bukas maaari na siyang makalaya.
Maraming salamat po, Padre.
Walang anuman, Iha.
Paulita, Paulita, anong iniiyak-iyak mo dyan? Pupunta pa tayo kay Padre Camorra bago ka magpakasal. Hindi mo ba naintindihan na isang kriminal si Isagani? Itatak mo yan sa utak mo, Paulita. Bilisan mo.
Paulita! Paulita! Andito na ako, mahal ko. Pwede na tayong magsama.
Hindi ko na alam kung anong gagawin, Isagani. Hindi ko na alam. Paano ko sasabihin sa'yo na ikakasal na ako sa iba?
Huwag mong ituloy, mahal.
Ganun ba kadali sa iyo yun, Isagani? Sana maintindihan mo ako na kapag tinalikuran ko ang kasal na ito, magiging kahihiya ako sa mga tao. Mo talaga ako. Pakakawalan mo ako, Isagani.
Juanito Pelaez, tinatanggap mo ba si Paulita Gomez bilang kabiyak mo habang buhay?
Opo, Padre.
Paulita Gomez, tinatanggap mo ba si Juanito Pelaez?
Opo, Padre.
Sinang, kamusta ka na?
Halina, pumasok ka.
Apakaganda naman ang lampara na iyan.
Maraming salamat po, Ginoong Simon.
Salamat sa iyong pag-alok, senyor. Ngunit may gagawin pa ako. Mauna na ako.
Hoy, bawal ka dito.
Papasukin mo ako! Kailangan ko silang iligtas!
Napakaganda naman ng lampara na ito. Crisostomo Ibarra?
Hindi magandang biro iyan.
Huwag kayong mabahala. Hindi naman totoo iyon. Ngunit ito ay nanggaling sa taong matagal nang patay.
Isagani! Bakit ka nandito? Huwag kang tumuloy. Makinig ka sa akin. May isang bomba sa loob ng lampara at anumang oras ay puputok yun.
Ba? Pupuntahan ko si Paulita. Paumanhin, Basilio. Kailangan ko siyang isalba.
Magnanakaw ang mga kahiran! Hulihin niyo siya! Buhay pa si Crisostomo Ibarra!
Lahat ng ito ay parte ng kanyang plano.
Si Simon! Si Simon! Si Crisostomo Ibarra!
Skalong! Mga duwag! Lakad!
Hoy, mautang. Maaari bang palakarin mo sila ng mapayapa?
Ano bang meron sa'yo, Carolino?
Tao ako, tao rin sila.
Duwag ka! Tumahimik ka, Carolino!
Ayan ang mga hudyat! Tirahin sila!
Sige, Carolino! Ipakita mo sa amin ang iyong kagalingan! Tanang Sales? Tanang Sales!
Senyor Simon! Saglit lang at tatawag ako ng manggagamot.
Saglit lang. Nangyari ang dapat mangyari. Mas pipiliin ko pang mamatay kaysa makulong.
Anong ibig mong sabihin?
Padre, ang tunay kong pangalan ay Juan Crisostomo Ibarra. Naalala ko lahat ng ito dahil sa galit. Naalala ko tuloy yung matatamis na pagsasama namin ni Maria Clara. <coughs> Sana sa susunod na kwento ay maging masaya na to.